Samantala, pamasko para kay na lolo at lola ng Radyo Natin Guimba. Simula na ngayong araw, isang libo at limandaang pamilya sa bayan ng Guimba mabibigyan ng, eto partner, bigas, Noche Buena, bagong damit at marami pang iba.
Wow. Wow.
Para sa detalye ng good news na yan, makakarating ba yan dito, Ma'am G?
Wow.
<laughs> one oh five point three Radyo Natin Guimba, si Ma'am Gie Herrera. Good morning po.
Yes, maraming salamat, Miss Cheska, at magandang umaga, Sir Angelo. Simula na nga ngayong araw ng Biyernes, December fifteen, ang pamamahagi ng Pamaskong Handog twenty twenty-three ng Radyo Natin Guimba, ang pamasko para kay Lolo at Lola. Nasa one thousand five hundred na lolo at lola sa tatlumpung barangay ng Guimba ang mabibigyan ng tatlong kilong bigas, isang kilong spaghetti with sauce, pansit at bagong damit. Duster para kay Lola at t-shirt naman ang para kay Lolo. Miss Cheska, taon-taong ginagawa ng Radyo Natin Guimba ang pamaskong handog. Noong nakaraang taon ay ang mga bata naman ang ating pinasaya. Pero ngayon ay ang mga elders na kabilang sa mahihirap na pamilya. Ang matatanda ay mahalagang bahagi ng ating komunidad. Ang kanilang pangailangan ay dapat bigyan ng kaukulang pansin at pag-intindi sa kanilang kalagayan. Kapuna-puna kasi na lalong bumibigat ang alalahanin ng mga matatanda sa kanilang kasu- kalusugan, tulad na lamang ng kulang ng sapat na pagkain dahil sa mataas na presyo ng bigas at iba pang mga bilihin. Wala ring pambili ng gamot kapag nagkakaroon ng karamdaman, kaya marami ang dumadanas ng kalungkutan at depresyon. Sa datos ng O S C A o Office for Senior Citizens Affairs at ng P S C A P o Federation of the Senior Citizens Association of the Philippines dito sa Guimba, nasa fifteen thousand ang kabuang bilang ng mga matand- matatanda sa bayan ng Guimba at mahigit fifty percent dito ay nasa kategorya ng pinakamahihirap na pamilya sa barangay. At ngayong araw nga ng Biyernes, apat na barangay ang pupuntahan ng Pamaskong Handog Team. Ang Barangay San Miguel, Bagong Baryo, San Rafael at Kasungsong na may dalawang daang beneficiaries. Matatapos ang pamimigay ng pamasko para kay Lolo at Lola sa December twenty-two para maabot ang one thousand five hundred beneficiaries. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na kami, Sir Angelo at Miss Cheska, sa mga sponsors ng Radyo Natin Guimba na naging katuwang namin sa project na ito. Ilan sa malalaking sponsors ay ang Guimbanians Association of Manitoba, Canada, ang F M N Group of Companies na pag-aari ng kilalang negosyante na si Fernando Nicandro na tubong Nueva Ecija. Sila ang nagbigay ng mga bagong damit.
Ang G P Party List ni Congressman G P Padiernos na siya namang sumagot sa mga bigas at ang tulong ni Municipal Mayor Doc Lito Galapon at siyempre ang tulong at suporta ng mga individual na kaibigan natin dito sa Radyo Natin Guimba. Yan ang ating magandang balita. Ako si Gie Herrera ng Radyo Natin Guimba. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat na uh, Santa Claus sa Ate G.
Mm, Merry Christmas sa mga taga-Guimba.
Ayan.